Max Part, kamusta kayo? At sa vlog ngayon ay pag-uusapan po natin ang mga sikreto para di ka na matiis pa ng lalaki. At kung handa na kayo lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto ka-inspired para di ka na matiis pa ng lalaki is biglang magbago at hayaan siyang magtaka. Yan ang unang sikreto teknik ka-inspired upang sa lalaki ay di ka na matiis pa. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit ginaganyan ka at palagi ka niyang tinitiis sapagkat siya ay sanay na sanay na sa'yo at kilalang kilala ka na niya. At kuhang-kuha niya na ang pattern mo. At kilalang kilala niya na kung paano ka kumilos at magdesisyon. At kung paano ang damdamin mo sa kanya. Ngayon, ka-inspired, reverse psychology. Bigla kang magbago at hayaan mo magtaka siya. Kapag uh, nang, nangyari yan, makukuha mo ang kuryosidad niya at ang kanyang interest sapagkat mag-iisip siya tungkol sa iyo. Bakit bigla ka naging ganyan? Kaya naman, kailangan ka-inspired. Masterin mo ang sarili mo kung paanong kakayanin mo na medyo magbabago sa kanya. Ang problema sa iba, masyadong mahina at marupok at talaga namang masyadong napakatanga at mas lagi pa rin pinapairal ang kalandian at ang pagiging mahina tungkol sa lalaking mahal niya. Kaya palagi siyang ginaganyan, sinasaktan, inaabuso at palaging tinitiis. Alam niyo mga ka-inspired, kapag ka ganyan na palagi ka tinitiis, kailangan meron kang baguhin upang magbago din ang pakikitungo at pinapakita at ginagawa niya sa'yo. Tulad niyan, para hindi ka na niya matiis pa, kailangan ka-inspired maging mahalaga ka. At paano ka magiging mahalaga? Kailangan maramdaman niya. At para maramdaman niya, kailangan palagi kang pumasok sa utak niya. At yun sa mga teknik, diskarte at paraan upang ikaw ay palaging talaga namang maging mahalaga sa lalaki. Sapagkat siya mismo ay magtataka sa kanyang sarili. Bakit palagi niyang naiisipan tungkol sa iyo? Kasi bigla kang nagbago. Dati hindi ka naman ganyan. Talagang nagtataka siya ng lubusan sa iyo. Kaya inspired, hindi ko kaya magbago. Kasi baka magbago din siya. Baka iwan niya ako. Hindi ko kaya magbago. Kasi gusto ko maglalambingan kami palagi. Gusto ko palagi kaming sweet message. Gusto ko palagi kaming okay. Gusto ko hindi niya ako, hindi siya nagagalit. Oo, magagalit yan. Talaga magtataka yan. At baka magtampo pa. At baka di pa magparamdam pero maniwala ka sa akin kay Inspired. Sa pagbabagong ginagawa mo at kung maninindigan ka, talaga namang magpaparamdam at magpaparamdam pa rin yan sa'yo. Sapagkat makapangyarihan ang isipan at kapag gumana ang kuryosidad niya sa'yo, magiging mahalaga ka muli.
Kaya binabaliwala ka eh. Kaya napakayabang sa'yo eh. Kaya tinitiis ka eh. Kasi kabisado ka na niya, alam niyang mahina ka. Kaya naman ka-inspired, kung alam niyang mahina ka, magpakita ka ng kalakasan. Magbago ka. Huwag mo nang hayaang ikaw lagi nagpaparamdam. Huwag ka nang magbis mag-reply. Huwag ka nang nagpapapi. Paminsan-minsan sumagot ka na kapag ikaw ang nasa tama. At huwag ka na maghabol pa. At huwag mo nang paramdam pang baliw ka sa kanya. Medyo dapat may mga baguhin ka at upang magtaka siya at upang ka-inspired di ka na niya matiis pa. Since sa mga sikreto, dapat mong kayaning magbago para sa inyong dalawa din yan. Para matuto siya at para makita niyang halaga mo, ka-inspire. At paano ang sikreto, mga ka-inspired, para di ka na matiis pa ng isang lalaki? Mag-focus ibang bagay at huwag puro sa kanya. Yan ang pangalawang sikreto, ka-inspired, sapagkat kapag yan ang ginawa mo, ay tiyak ka-inspired sa katagalan, ay hindi ka rin niya matitiis sapagkat talaga namang ka-inspired mamimiss ka niya. Alam nyo kung bakit hindi ka niya namimiss? Sapagkat palagi kang available at lagi kang nagpaparamdam at lagi kang nagbibigay ng pansin at oras sa kanya. At talaga mang yung iba pa, todo-todo pa sa pagbibigay ng oras. Dapat nagpapaka-busy ka. Ipakita mo sa kanya ka-inspired na may marami ka rin pinagkakabalahan, may pinaglalaanan ka rin ng oras mo at di laging sa kanya. Sa pamara- pamamarang yan ka-inspired ng lalaki, ay siguradong may isip-isip ka. Dahil doon ka-inspired, magiging mas mahalaga ka at mararamdaman niya ang pagmamahal niya sa'yo. Kung bakit ang isang lalaki nawawala ang pagmamahal sa'yo, sapagkat sobra-sobra ka kung magbigay ng atensyon sa kanya. Alam niyo ang isang mga sikreto upang mas lalo kang ma- mapansin at mahalin ng isang tao, huwag mo siyang masyadong bigyan ng atensyon. Dapat sapat lang, huwag ka ding magkukulang. Alam niyo mga ka-inspired, ang atensyon ay napaka makapangyarihan. Ang atensyon at oras ay lubhang talagang napakahalaga. Kapag ito ay madaling nakukuha sa ng isang tao, magiging low value ka para sa kanya. Dahil para sa amin, para sa atin, talagang itinuturing natin na mas lalong mahalaga ang isang tao kapag pahirapang makuha ang oras niya at ang kanyang atensyon. Tulad sa mga mahalagang tao, mahalagang tao sa mundo, tulad ng presidente, talagang mga tao nasa, nasa gobyerno, ang mga artista, ang mga modelo, at ang mga vlogger pa nga. Hindi ba, hindi ganun kadali makuha ang pansin nila? Hindi ganun kadaling makuha ang atensyon nila? Hindi madaling makuha ang pansin nila? Hindi madaling makuha ang oras nila? Sapagkat ka-inspired, dahil doon, nagiging napakahalaga nilang tao at nagkakaroon sila ng mataas na talagang value para sa atin at nirerespeto natin sila. Pero tandaan mo, kung madali nating nakukuha ang oras nila, madali nating nakukuha ang pansin nila, hindi sila magiging ganun kahalaga. Diba? Halimbawa, si Coco Martin, yung sa Batang Quiapo, kung sino mang artista yan, lagi kang binibigyan ng oras, lagi kang pinapansin. Diba? Sa tingin mo ba, habol-habol ka pa sa kanya pag nandyan siya?
Ganun lang yan ka-inspired. Kaya ang lalaking mahal mo, dapat kung magbibigay ka ng atensyon o oras sa kanya, ay huwag sobra upang hindi bumaba ang halaga mo at upang ka-inspired palagi kanyang habulin at di kanya matiis. Kaya kanya tinitiis kasi hindi ka ganun kahalaga. Ganun lang yan eh. Real talk lang, masaktan ako masaktan, malungkot na ako malungkot. Nararanasan mo man o hindi. Kaya kanya tinitiis kasi hindi ka ganun kahalaga. Hindi ko sinasabing wala kang halaga. Baka hindi lang ganun kataas ang pagpapahalaga niya sa'yo. Eh, ka-inspired bakit? Eh, sa maraming dahilan. Dahil nga siguro nagpapakabaliw ka na sa kanya. Or baka hindi ka nag-self-improve. Or baka so- sobra-sobrang binibigay mong oras. Or baka sobra-sobrang binibigay mong atensyon. O baka nag-ahabol ka na. O palagi ka nang nagiging marupok. O masyado ka ng martir. At alam niyang sobrang tanga mo na sa kanya. Ka-inspired sa isang mga sikreto. Kung gusto mong hindi ka na matiis pa o hindi ka matiis ang sa lalaki, dapat maging mahalaga ka sa kanya. Paano mo titiisin ang isang taong napakahalaga sa'yo? Paano mo titiisin ang isang tao o bagay na lubhang mahalaga sa'yo? Kaya ka-inspired, mag-self-improve ka, magpaka-busy ka, at talaga namang huwag mong ibuhusan lahat sa kanya sa isang mga sikreto upang hindi ka na matiis ng isang lalaki. Ka-inspired. Pangatlong sikreto, mga ka-inspired, para di ka na matiis pa ng isang lalaki, dapat bumalik yung paghanga niya sa'yo. Yung pangatlong sikreto, ka-inspired, upang isang lalaki ay di ka na matiis pa. Kailangan bumalik yung paghanga niya sa'yo. Ay ka-inspired, paano ba mangyayari yun? Paano ka ba niya hinangaan noon? Diba magmuni-muni ka rin, isipin mo din. Siguro hinangaan ka niya dahil lagi kang maganda, napaka-sexy mo pa, at napakabait mo pa, at kung ano pa mang hinangaan niya sa'yo, na dapat mong alalahan, dapat mong malaman. Na ngayon ay wala na. Baka ngayon losyang-losyang ka na. Baka ngayon ang pangit na ng ugali mo, bilang pumangit ang ugali mo. Baka ngayon hindi ka na nag-aayos, hindi ka na nag-aalaga ng sarili mo, hindi ka na nagpapaganda, hindi ka na nag-i-improve. Diba? At baka ngayon naging batugan ka na. Nung nakilala ka niya, hinangaan ka niya dahil napakasipag mo. Dapat bumalik ang paghanga niya sa'yo. At noon, kaya hinahangaan ka niya dahil hard to get ka. Mahirap kang makuha. Mahirap makuha ang oras mo. Mahirap makuha ang pansin mo. Mahirap makuha ang matamis mong oo. Pero ngayon, napaka-easy to get mo na lang sa kanya. Ibalik mo ang dating paghanga niya sa'yo, ka-inspired. Hindi pa huli lahat. Sapagkat habang may buhay, may pag-asa. Lagi yung tatandaan, ka-inspired, na hanggat humihinga ka, pagdating sa pag-ibig, laging may pag-asa. Sapagkat talaga naman ang Panginoong Diyos ay lagi nagbibigay ng pag-asa sa mga taong tunay na nagmamahal. Sa sa mga sikreto, ka-inspired, sa isang talaga namang lalaki na lagi kang tinitiis, dapat bumalik yung paghanga niya sa iyo. Kaya palagi kang mag-self-improve. Muli mong ibalik ang alindog mo. Ibalik ang karisma mo. At huwag ka na muling maghabol sa kanya upang siya ay talaga muling humanga sa katatagan mo. Sa dating babaeng minahal niya at hinangaan niya. Sa dating babaeng kinilala niya at niligawan niya.
Hindi yung nagbagong lahat sa'yo at naging low value ka. Dahilan kung bakit ngayon ay tinitiis ka niya sa isang mga sikreto ka-inspired. Kaya naman alagaan mong sarili mo at mag-isip-isip ka kung paano muling babalik ang talagang paghanga sa'yo ng boyfriend mo o mister mo. Paano ka ba niya hinangaan noon? Ano ba ang mga sinabi niya sa iyong hinangaan niya sa'yo? Ibalik mo yon at makiramdam ka rin sa sarili mo kung ano ba yung mga pumangit sa'yo at kung ano ba yung mga low value ngayon sa'yo ngayon. Dahilan kung bakit tinitiis ka niya. Dahil kapag hinahangaan ka ng isang tao, hindi ka lang niya talagang rerespetuhin, talagang di ka niya matitiis ka-inspire. Hindi ka niya matitiis kapag mataas ang paghanga sa'yo ng isang tao. At gagalangin ka pa niya at mamahalin ka pa niya ka-inspire. At ang pang-apat na sikreto, mga ka-inspired, para di ka na matiis ng isang lalaki, huwag ka na kasing magpakatanga sa kanya. Yun ang pang-apat na sikreto ka-inspired upang di ka na matiis ng isang lalaki. Huwag ka na magpakatanga sa kanya. Alam niyo kung bakit ang isang lalaki ay tinitiis ka? Sapagkat masyadong mataas ang tingin niya sa kanyang sarili at masyadong mataas ang pride niya sa iyo. Sapagkat bakit ganun ka-inspired? Bakit ang taas ng tingin niya sa kanyang sarili? At masyado siyang mayabang, at masyado siyang kumpiyansa, at masyadong mataas ang pride niya, at masyadong mataas ang ego niya. Sapagkat dahil sa'yo, ipinapakita mo kasi sa kanya na masyado kang mababa. Ka-inspired, di naman. Ba't ko naman ipapakita na masyado ako mababa? Yun ang akala mo. Hindi mo napapansin na yun ang ipinapakita mo dahil sa katangahan mo. Bakit ka-inspired? Eh, yung iba sa inyo, niloko na, talagang pinagtaksilan na, at palaging pinagsisinungalingan. Meron na ngang iba, at palagi nang sinasaktan, at palagi nang minumura, palagi nang pinapaiyak, palagi nang pinapaluha, palagi nang sinasaktan, palagi nang toxic. Talagang hindi ka na masaya, pero nandiyan ka pa rin, masyado kang martir, masyado kang marupok at higit sa lahat, masyado kang tanga. Hindi ba bababa ang tingin niya sa'yo? Hindi ba siya magmamataas sa kanyang sarili? Hindi ka ba niya babaliwalain? Hindi ka ba niya titiisin? Huwag ka na kasi magpakatanga. Dahil kapag tinigil mo ang pagpapakatanga mo, sigurado ako inspired, magagawa mo kung ano ang mga bagay na tama. At yung mga bagay na tama na siyang gagawin mo, siya rin ang magdudulot sa lalaking mahal mo upang magbago din sa'yo. At di ka na matiis pa, ka-inspired. Panlimang sikreto, mga ka-inspired, para di ka na matiis pa ng isang lalaki, huwag na maging duwag na lumayo at mawala sa kanya. Yung panlima, ka-inspired. Alam niyo, mga ka-inspired, kung magiging matapang kayo na lumayo at talagang mawala sa kanya, ang isang lalaki ka-inspired ay magbabago. Talagang magsisisi, makikita ang tunay mong mahalaga at maghahabol sa'yo. Di ka na niya matitiis pa at bababa na ang pride niya sa'yo sapagkat nagpakita ka ng katatagan at kaya mo nang lumayo at kaya mo nang mawala. Kung bakit ka-inspired masyadong matigas ang lalaki sa'yo, sapagkat alam niya na marupok ka, alam niya na babalik-balik ka pa rin sa kanya, Alam niyang ikaw pa rin ang magpapakumbaba. Ikaw pa rin ang talagang maghahabol sa kanya. Hindi mo kayang mawala, hindi mo kayang lumayo. Yun ang alam niya. Yun ang palagi mong pinaparamdam at pinapatunayan sa kanya. Kung bakit ang lalaki masyadong mayabang sa iyo ngayon. Kung bakit ang isang lalaki pinagsasalitaan ka ng walang respeto sa iyo, nagmamata sa iyo, at tinitiis ka sapagkat yan ang pinapakita mo sa kanya. Pero kung babaguhin mo yan, at ipapakita mo at ipaparanas mo na kaya mo na, na kaya mo nang lumayo, na kaya mo nang makipaghiwalay, na kaya mo nang mag-no contact rule, na kaya mo nang hindi magparamdam, hindi na maghabol, na kaya mo nang mawala at mag-walk away. Ang isang lalaki, bababa ang pride. At alam nyo, pag bumaba ang pride ng isang tao o pag bumaba ang pride ng isang lalaki, magandang bagay, napakagandang bagay, napakagandang resulta pag bumaba ang pride niya sa'yo, sapagkat ka-inspired, doon niya makikita ang tunay mong halaga, sapagkat le-level siya sa'yo. Le-level siya sa'yo. Kung bakit di niya makita ang halaga mo, ang taas niya kasi. Hindi niya makita yung tunay mong halaga, pero pag nagpakumbaba, bum, binaba niya yung pride niya sa'yo, makikita niya yung halaga mo. Isa yun sa sikreto ka-inspired. Kaya kayanin mo, huwag kang marupok. Ipakita mo na kaya mong lumayo. Ipakita mo na may hanggan at limitasyon ka rin sa mga ginagawa niya sa'yo. Sa isang mga sikreto upang lalaki ay hindi ka na matiis pa ka-inspired. Pang-anim sikreto mga ka-inspired para di ka na matiis pa sa lalaki, magsabi ng nararamdaman sa kanya. Palagi kayo magsabi ng nararamdaman niyo kay Inspired. Inspired, bakit naman ganun? Kasi yung, alam niyo kay Inspired, akala mo kasi sinasadya niya eh. Pero totoo, hindi niya kasi alam ang dahilan. Ano yun kay Inspired? Hindi niya alam ang dahilan. Bakit? Kasi hindi mo sinasabi. Kaya ngayon, akala mo, sinasadya niya. Pero totoo, hindi niya talaga alam. Hindi niya sinasadyang matiis ka. Hindi niya alam kung anong nararamdaman mo eh. Hindi niya alam kung anong dahilan mo. O hindi niya alam kung ano talagang tunay na nangyayari. Inspired, ano ba halimbawa? Halimbawa, ganito. Ah, uh, ikaw ay, ikaw ay talagang sabihin natin naglayas. Lumayas ka sa bahay niyo ng asawa mo. Lumayas ka. Ngayon, tinitiis ka niya. Hindi ka niya hinabol. Hinayaan niyang umalis ka sa bahay niyo. Hinayaan niyang maglayas ka. Ngayon, iisipin mo, hindi ka niya mahal. Eh kaya, kaya tinitiis, ba't ka niya habulin? Na alam niya sa sarili niya wala naman siyang ginawang masama. Yun ang alam niya. Hindi mo kasi sinabi yung mga dahilan mo. Bakit ka ba naglayas? Eh kasi palagi siyang sugal ng sugal. Palagi siyang inom ng inom. O palagi siyang mura ng mura. Hindi mo naman sinasabi sa kanya. Hindi naman manghuhula yan.
Ngayon, lumayas ka. Hindi ka niya hinabol. Feeling mo, tinitiis ka niya. Pero ang totoo, nagmamatigas din siya. Hindi niya kasi alam ang dahilan. Hindi niya alam kung ano dapat niyang ipaglaban. Ang ipinaglalaban niya lang, wala siyang ginawang masama. Pero ang totoo, hindi mo lang sinabi sa kanya. Kaya palagi kang maging open sa partner mo upang alam niya ang lahat tungkol sa iyo. At lagi siyang aware, talaga mang ka-inspired. Nakikita mo ang totoo. Talaga naman, darating ang panahon na hindi ka niya titiisin. Sapagkat alam niya kung bakit ka nagkakaganyan. Sapagkat alam niya na talagang hindi siya da- hindi niya dapat tiisin ang isang tulad mo dahil alam niyang may mali din siya. Sinabi mo kasi ang mali niya. Yung iba kasi hindi nagsasabi. Kaya napakahalaga na open kayo dapat sa partner niyo. Hindi nagtatanim kayo sa sama ng loob. Iniipon niyo lang sa loob niyo. Hindi yung sinisikreto niyo lang, narar- sinisikreto niyo lang nararamdaman niyo. Tapos pag tiniis kayo, magagalit ka, magtatampo ka. Pero ang totoo, kaya ka tinitiis, kahit siya kasi hindi niya alam ba't mo ginagawa yan. Wala naman daw siyang ginagawang masama. Pero ang totoo, meron. Hindi mo lang sinasabi sa kanya. Sa sa mga sikreto ka-inspire. Upang hindi ka na matiis ng lalaki, dapat sabihin mo palagi ang naiisip mo at ang nararamdaman mo upang maging aware siya at upang mabawasan ng pagtitiis niya sa iyo sapagkat malalaman niya ang mga mali niyang ginagawa sa iyo. Ka-inspire. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog nito. Please huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao at sa mga hindi pa po na-subscribe, ay Max Part, click nyo na po yung subscribe and click nyo na po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago pong upload sa YouTube. At sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, makausap po ako tungkol sa inyong problema sa pag-ibig, ay pakimessage lang po ako sa aking Facebook or Messenger. Ay po yung profile picture ko at pakichat ako. Ako po mismo ang magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat, mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!